Hello mga katalong, mga kaparmer, ah, dito po tayo ngayon. Ah, mag-aabono po ako ng palay. Ayan po aming kalabaw. Yun. Ayan, ganit. Ang aming pong abono ay ito, fourteen fourteen. Ah, ngayon pa lang po kami mag-aabono kasi po nag-inulan po dito, hindi kami makapag-abono. Kaya na <laughs> late na itong abono namin. Ah, tingnan niyo po ako kung, kung paano mag-aabono ng aming palay. Ganito po. Yan, ganyan po ang nag-aabono ng palay, mga kaparmer. Yan po. Para gumanda ang palay, ay abunuhan. Ayan po mga kaparmer. Ah, kapag wala po naman tayong gawa at kaya nating tumulong sa ating mga asawa, sa ating asawa, <laughs> hindi mga, sa ating asawa, ay pwede po tayong tumulong kagaya po nito, kayang-kaya naman po natin. Ang babae, hindi pang bahay lang. Kailangan naman po ay magtulong din sa trabahong to, trabahong bukid. Tulong sa asawa. Kung kaya lang naman pong gawin. Kaya mahalaga po sa mag-asawa ay nagtutulungan. Hindi lang po ang babae umaasa sa lalaki. Kaya dapat din po ang babae ay tumutulong din po sa mga gawain nila. Kapag wala na po kayong gawa sa bahay. Kaya kailangan po naman ay sila ay tulungan. Kawawa naman po, mahirap din ang nagtrabaho sa ganito po, tubigan. Trabahong um, yung pagpa-farmer. Kaya po ako, ginagawa ko po lahat para makatulong din sa asawa ko. At pag-uwi naman po ng bahay, eh, wala naman po siyang gawa, ay tumutulong din naman po siya sa akin. Kaya ganun lang po dapat talaga ang mag-asawa ay nagtutulungan. Hindi lang po yung babae pambahay. Kaya yan po mga ka-farmer, mga katalong. <laughs> Ganyan, ginagawa namin mag-asawa, nagtutulungan. Ganyan po.
Oy. Nabunahan ano dyan, pamana ka mo.
Wa pangway?
Uy, ka gani, pamana ka mo. Nabunahan na binit yan.
Yan po, mga katalong, mga kaparmer. Hirap ng buhay magsasaka. Pero pag nag-ani na, hindi na, masaya na.
O, di ba? Parang naglalaro lang ang mag-aabono ng palay. O, sino ba dyan ang babaeng nag-aabono ng palay? Kaya ako po ay lahat na. Yan po. Kailangan tulong-tulong sa mister para mapadali ang trabaho. Yun ang aking mister. Bigat.